Na-taste mo na ba? Kasi me, not yet! <laughs>
At ayan na nga mga idol, for today's video nga ay napadayo nga tayo dito sa Laura Street, Pandacan, Manila. Malapit yan sa Ever mga idol. Ito pala ang uh, Jay's Kambingan at Pigar Pigar. Yan. Open sila mga idol Monday hanggang Sunday. Located ito mga idol, dito lang yan sa Laura Street. Ayan, corner Florida Street. Ayan. Tabi lang sila ng Auto Car Wash and Detailing. Kaya ano pang hintay nyo mga idol? Order na tayo doon. Let's go!
At umorder tayo ng kalderetang kambing, adobong kambing, papaitan, kambing gising-gising, kilawing kambing. Kung nagsasawa kayo sa kambing, meron din silang dinakdakan for only one hundred pesos. At syempre hindi mawawala ang signature pigar-pigar ng Pangasinan.
So ayun mga idol, grabe. Konting minuto lang. Sinutay-sutay lang, luto na yung kanilang special pigar-pigar. Ayan. Magkano yung ganito sir, pigar-pigar nyo?
two fifty per order po.
two hundred fifty ang kanilang pigar-pigar. Kita nyo naman, marami rin yung serving mga idol. Baka sabihin nyo na naman, porket vlogger, marami. Pero ganyan talaga, standard yan mga idol. Yun. Ay sir, magandang tanghali po. Sir, kamusta po yung uh, in-order ninyo rito sa Jay's Kambingan?
Ang in-order namin sir is ano, kaldereta, tato sir.
Ah, kaldereta tsaka dinakdakan.
Tsaka ano, dinakdakan.
Kamusta sir yung lasa?
Upload naman sir, masarap. Solid.
Kayang-kaya ng budget sir, no?
Kaya-kaya naman.
Ayun. Sir, kayo sir, kamusta po? Sulit. Sulit. Ayan. Maraming salamat sir. Any shout out sir?
Shoutout sa ano, Ace Manila. Tsaka sa ano, sa, sa Caloocan, sa Kantan.
Yun, Ace Manila. Thank you sir.
Sabado.
Thank you po.
Magandang hapon po sa inyo. Ako nga pala si Jason, ang may-ari ng Jay's Kambingan at Pigar Pigar. Dito po kami sa may two three five five Laura Street, Pandacan, Manila. Naanyayahan ko po kayong tikman ang aming pinagmamalaking kambing menu. Meron din po tayong dinakdakan dito at meron din po tayong ang specialty ng Pangasinan, ang Pigar Pigar po. Dalaw po kayo dito at matikman niyo po sana. Galila, mga handila. Ah, subok yuyay ah, kambing medyad Pandacan. Aro, Galila.
At ayun na nga mga idol, napadayo nga tayo dito sa isang kambingan dito sa Pandacan, Manila. Ito ang Jay's Kambingan. Umorder tayo ng iba't ibang klaseng lutong kambing mga idol. Legit to mga idol, taga Pangasinan. Natin tikman mga idol ang kanilang adobong kambing. Wow, napakalasa ng adobong kambing nila mga idol. At napakalambot. Next naman mga idol, ang kanilang lawing kambing. For only one hundred pesos ulit to mga idol ha. Tikman na natin.
Mm. Panalo yung timpla mga idol. Napakalasa at napakalambot din ng balat. Perfect na perfect to mga idol, pampulutan. Pwede na rin siyempre pang, pang-ulam. Mm. Sunod naman mga idol, ang kanilang gising-gising. Pag inaantok ka nga daw dito mga idol, umorder ka daw ng gising-gising para magising ka, di ba? <laughs> Tikman na natin. Mm. Panalo rin. Medyo spicy nga siya ng konti, talagang magigising ka pag ito yung ulam mo. Mm. Then next naman mga idol, yung kanilang kalderetang kambing. Sabaw. Wow. Mm. Mm. Sarap din ng kaldereta nila mga idol. Yung tipong sabaw pa lang, pwede nang gawing ulam. Mm. Next naman mga idol, ang kanilang papaitan. Ang bango! Para natin. Mm. Panalo yung papaitan nila mga idol. Hindi siya ganun kapait. Gaya ng ibang papaitan. Yan, spicy rin siya ng konti. Ang sarap. Meron din sila dinakdakan for only one hundred pesos. Then fifteen pesos naman sa rice. Ayan. Tikman natin ang dinakdakan. Mmm. Panalo. Yung pagka-smoky flavor, na andun talaga yung lasa. Then yung nilagay na mayo, napakalasa rin. Perfect na perfect to mga idol. Ang sarap nun. Siyempre, hindi mawawala ang kanilang special pigar pigar for only two hundred fifty pesos mga idol. Naalin tulad to mga idol, kumbaga yung uh, beef stick, beef stick natin dito sa Manila, ganitong ganito yung lasa, pero iba pa rin talaga yung paglutong quality galing Pangasinan. Ang sarap. Panalo. Mm. Mm. Tsaka yung meat, ang lambot. Open sila rito mga idol, ang Jay's Kambingan, eight thirty A M hanggang eight thirty P M Monday hanggang Sunday, then half day lang sila ng Sunday. Kaya sa mga followers natin naghanap ng solid na kambingan, punta nyo na itong Jay's Kambingan. Talagang sulit na sulit ang pagdayo nyo. So paano mga idol, hanggang dito na lang. Chichipog na ulit ako. Yun lang, finish na. Bye-bye!